Oh, nakabalik ko. No. Dito tayo nung
Uy!
Kira to ta.
Ay, ayaw ko sa la.
Oh. Ano magbata nagilak ko. Magbata nagilak. Uy, may bata gibit-bit do. Ha? May bata gibit-bit. Uy! Ay, do. Do, do. Do. Ay! Ay! Iwasan ako ha. Yo, what's up guys? Uh, magandang gabi po sa inyong lahat, no? So ngayong gabi na to guys, no, panibagong exploration na naman po ang gaganapin natin. At uh, ngayong gabi na to guys, ay pagpatuloy na natin yung paghahanap kay uh, Ate Linda guys, no. Pasensya na kayo kung medyo matagal tayong hindi nakapag-update guys ha, kasi ayun, nagpapagaling lang po ako ng sugat natin guys, no. Kasi nasugatan tayo nung huli nating ano guys. So ano, uh, nandito pa yung sugat natin pero kaya na natin, kaya pagpatuloy na natin yung paghahanap kay Ate Linda guys, no. So pasensya na guys ha, kung medyo matagal tayong hindi nakapag-update kasi nagpapagaling tayo. So sana lang ngayong gabi na to mahanap na natin si Ate Linda guys. At saka sana guys ha, uh, panoorin nyo itong video na to sa mga ano natin dyan, sa mga solid natin dyan. Ayun, maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta ninyo guys. Nandyan pa din kayo patuloy na sumusuporta sa channel natin. Pasensya na guys ha, kung medyo matagal tayong hindi nakapag-update. So ayun lang, siguro wag natin patatagalin to kasi medyo lumalalim na yung gabi guys. Wag natin patatagalin to. Hanapin natin, na natin si Ate Linda guys. At sana mahanap na natin siya ngayong gabi na to. So yun lang, tara. So yun na nga guys, no. Uh, dito na tayo guys. <clears throat> Uh, dito na natin pagpatuloy yung paghahanap kay Ate Linda guys, no. Pasensya na kayo guys kung medyo natagalan tayo sa pag uh, update. O nakabalik. Uy, lo. Medyo natagalan tayo sa pag uh, balik sa paghahanap kay Ate Linda kasi nagpapagaling tayo ng sugat natin. Kaya pasensya na guys ah. So sana ngayong gabi na to, palarin na tayo guys, no, na mahanap natin si Ate Linda kasi ilang araw na yung lumipas na hindi, na, hindi pa natin mahanap si Ate Linda. Kaya sana lang palarin tayo ngayong gabi na to guys. Gagawin natin lahat ng ating uh, makakaya guys para mahanap natin si Ate Linda. So tuloy na natin yung paghanap kay Ate Linda.
Alerto lang tayo kasi napakadelikado nitong lugar na to. Nung huling uh, paghanap natin kay Ate Linda, muntik na tayo dun, no? Lalo na ngayon, gabi, masyado silang agresibo. Maliwanag pa nga yung una natin punta dito pero muntikan na tayo dun. Kaya dobling uh, pag-iingat yung uh, gagawin natin ngayon. Kasi napakadelikado nitong uh, ginagawa natin guys. <clears throat> So doon tayo papunta ngayon sa ano guys ha. Doon sa kung saan tayo na palo guys, no. Yung sa huling uh, video natin, babalikan natin yung lugar na yun. Kasi doon tayo huminto sa paghahanap kay Ate Linda kasi hindi ko na kinaya yung ano, hindi ko na kinaya yung uh, ano ko, sobrang sakit ng ulo ko, nahilo talaga ako nun. Kaya napagdesisyonan ko na umuwi na lang muna guys. <coughs> La. La, ano yun? Parang may umiiyak ah. Lalala. Lala. Ano yun? Yan. Medyo maliwanag yung buwan kaya medyo agresibo sila ngayong gabi na to guys, no? Kaya dobling ingat yung gagawin natin. Yan o, napakalaki ng buwan guys. Napakalaki nitong puno ito. Oh. Tabi-tabi po. Mag-explore lang po ako ah.
So, nung huling ano natin guys, dito tayo guys, so dito tayo na palaban guys, no. Dito tayo sinalakay nung ano, um, pumalo sa atin. <clears throat> Dito tayo sinalakay, dito na tayo, dito tayo muntikan ng madali guys. So dito tayo guys, muntikan na tayo dito mapalo. Kasi dyan ako naka ano, dyan ako nag uh, nakaupo nun habang pinapaliwanag ko yung uh, nangyari dito. Saka buti na lang may dala-dala akong ano guys, ito. Buti na lang lagi ko itong dala-dala, hindi ako nagpapawala ng ano guys, um, pang depensa sa sarili natin. Dito tayo eh. May nadali tayo nun. Nakalimutan ko lang kung ilan yun. Isa, dalawa, tatlo. Ah, hindi, dalawa lang pala yung nadali natin nun. Tapos yung humabol sa akin, ay isa lang, isa lang pala yun. Tapos yung humabol sa akin, bali dalawa. Kaya hindi ko na, ano guys, hindi ko na nilabanan kasi sobrang sakit na talaga ng ulo ko nun. Buti sana kung hindi tayo napalo. <clears throat> Lalabanan natin yun, kaso ano, kaso naunahan ako nung isa nilang kasamahan eh. Kaya may naramdaman akong masakit sa ulo kaya hindi na hindi ko na pinilit na lumaban guys, no. Buti na lang hindi tayo nawawala ng ganito guys. Yung pang ano natin sa ano natin, sarili natin guys. Dito tayo nun eh.
Ah, kamay! Ay, mama ka diri. Ano? Uy! No! Dito na. Tuloy na no. Uwang.
Sabi ng pizza.
Ano mga diri?
Uy.
Ah.
Lo.
Ano ni mo do? Nga
Lo. Nga mga diri.
Nabot man ka diri do.
Iskot na bataan eh.
Ikaw na do.
Ha?
Ikaw na.
Para si Jenick to ah.
Ano naabot man ka diri?
Tagal na tayong hindi nagkita bro. Pero dito rin tayo nagkatagbo.
Buti na lang natagalan ako sa pagkuha ng ano ko do.
Ano nga mga diri?
Nagka, nangita ko ng Linda do. Dili amang kulas.
Padulo po ka G R.
Dili kulas na kuan do. Dili kulas na unsa ni? Ah, disgrasya.
Kabuing. Tulo kalaban ba?
Ano mo eh.
Hindi siya pagkita nimo.
Si Ate Linda gani no. Ikaw nga naabot man ka diri.
Abot nga diri ko tig-agi nga. Kuha na tong G R.
Dili ko na iniengkwentro nga. Hapit ko na dali diri ado.
Kabuang. Si Jenick ko lang pala mga idol. Tagal kami hindi nagkita dito pero dito pala kami nagkita.
Hih. So ayun guys no, hindi natin inakala na mapagkamalan ako ni Idol Jerald. Grabe, sobrang tagal namin hindi nagkita ni Idol Jerald.
Sabi niya mga idol.
Dito pa talaga mismo, at muntikan pa kaming nag ano guys.
Parang kabukas talaga.
Muntikan pa kaming nag hindi nagkakilala, nagkakilala guys. Grabe.
Tagal kami hindi nakita, nakita ni Jenick pero ngayon lang.
Tagal kami hindi nagkita ni Idol Jerald eh.
Dito pa sa gubat.
Tapos dito lang pala kami magkikita. Hih.
Tinga lagi ko doon, murag mo kadungog mo si muti. Murag magtingog nimo nya mo nagdahom nga naa day ka diri.
Gingita ko ng Linda doon. Gibalikan ako ni Diring area kay <clears throat> gibalikan ako ni Diring area kay diri amo gulas na ini enkwentro gud.
Ay katong samdan ka?
Oo, tunabunalan akong ulo ba buang.
Diri ah dito.
Diri ato.
Layo naman yung lugar ni, nag-abot pa kita diri. Mura ba tagtadhana dito.
Mo gani no. Guys, hindi ko hindi ko inakala guys sana mag mag uh, magtatagpo kami ni Idol Jerald dito kasi doon anong naabot man ka diri.
Padulong lagi ko sa ni G R kay daghan na kay nangita sa iyaha nga asa na si G R mo to nga diri ko ni Agi kay shortcut ra ba padulong dos babaw. Tingalam ko naman isip ispat. Iskot ikaw ra ba na.
Us wa gyud damha do diri ra gyud ito mag-abot.
Dugay na bita wala nagsabay no. Buing. Wa kay na matlunan diri ganina.
Ha?
Wa kay nabantayan diri.
Na ko nakuanan nga banha gamay. Pero dili ko sure kung unsa to, abi na ko kuan ra.
Tunto mga idol.
Langgam ra. Kadali lang dito, mihi sa ko kadali do.
Sige, sige.
Ihion man ko bay.
Ito talaga yung nakala mga idol. Si Jenick lang pala. Sobrang tagal namin hindi nakita nito. Pero ngayon lang. Dito, dito pa kami.
Nagkita mga idol sa gubat na gubat oh, tingnan nyo.
Bro, bro, bro. Do. May naghilak do. May naghilak.
Ito pensa ha. Sili mo ganito ko, sili.
Oh, natin do. Palungan flashlight do. Flashlight lang pa sige do.
Sige, sige. Sige.
Maganda tayo, idol. Do, asa may dapita do?
Sili ha, sili ha.
Asa may dapita? Okay na to ta.
Do, ay ayaw ko pensa ha. Kay basig lain na ba?
Oh.
Mga manil lang ka na.
Ano magbata nagilak do?
Ha?
Magbata nagilak. Uy, may bata gibit-bit do.
Ha?
May bata gibit-bit. Uy! Teka do. Teka do. Do, teka do. Do. Uy! Ah! Ah! Oh. Ah. Do, okay ka do? Ha? Okay ka?
Eh, tumira.
Tigti. Buhi pa man isa gamay do.
Ha? Tiwasi, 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 tiwasi.
Buhi-buhi pa niya. Tiwasan eh.
Tiwasi.
Ha?
Tiwasi.
Babi.
Ah, buanga eh.
Tiwasan ako ha.
Sige, tiwasi, tiwasi.
Hish. Wala ka. Okay ra ka do. Wa ka na unsa do. Ha?
Wala man, wala man. Na. Wala ba?
Gani ba kung ulo bay wala wala ka na kuan akong ulo bay ba nga eh. Hish.
Tu, mo na giingon mga kauban Linda.
Oo. Kauban niya itong nagkuhan sa kuha bay. Nabunal sa kuha ang ulo bay. Nabaga na ko do imo do.
Likod.
Good.
Pag-ambak niya ba?
Do, pangitaon na to itong nagbitbit og bata do.
Ha?
Pangitaon na to itong nagbitbit og bata.
Langsa ka sa dugo doy.
Ha?
Langsa ka dugo.
Baho kay kay no. Ah. <laughs>
Lah, do, do, lihok pa daw.
Ha?
Lihok ba?
Wala, dying na na.
Tama to ni.
Pangitaon sa unahon sa nato itong mga bata. Ay, itong bata do.
Tara, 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 tara. Tara.
Itong bata nga unsa ni. Pangitaon na to to.